Wala pa mang kumpirmasyon mula sa kanila, ay marami na ang kinikilig kina John Lloyd Cruz at sa painter na si Isabel Santos. Narito ang ilang mga kilig moments nilang dalawa. The Philippines Showbiz List presents Kilig Moments nina John Lloyd Cruz at Isabel Santos. Isabel's posted a mystery guy. Sa Instagram post ni Isabel Santos noong September nine, twenty twenty-one, makikita ang isang lalaking nakatalikod na naglalakad sa hardin at tila papasok ng bahay habang nakasunod dito ang dalawang aso ni Isabel. Hindi sinabi ni Isabel kung sino ang mystery guy sa larawan maliban na lang sa caption na tatlong peaches na emojis. Noong October seven, twenty twenty-one, may isa pang ipinost sa Instagram si Isabel na picture ng lalaking nakatalikod na hinihinala pa rin si John Lloyd at mukhang nakabisita na rin si Isabel sa rest house ng aktor sa Batangas. Noong November eight, twenty twenty-one naman ay may post uli si Isabel ng isang lalaking nakatalikod na nilalakad ng isang aso sa beach. John Lloyd posted Isabel's painting. Kahit papaano maliwanag na may koneksyon sina John Lloyd at Isabel sa larangan ng sining. Noong June twenty twenty-one, ipinost ni John Lloyd sa kanyang Instagram account ang isang larawan ng isang obra maestra na nilikha ni Isabel at ng kanyang ina na si Mona. Bukod dito, sila ay nagkasama rin sa isang art exhibit ng grupo ng mga artist sa Underground Gallery sa Makati Cinema Square noong October twenty seventeen, kung saan unang inilabas ni John Lloyd ang mga larawang kinunan niya. First spotted together. Unti-unti nagiging malinaw ang tunay na ugnayan nina John Lloyd at Isabel sa isa't isa noong December six, twenty twenty-one. Nakita sila sa Christmas party ng Crown Artist Management, ang kumpanyang nag-handle sa career ni John Lloyd. Naganap ang party sa Music Studio Lounge sa Uptown Bonifacio sa Taguig City. Sa isang group photo, makikita si John Lloyd na nakasuot ng isang cap habang nakaakbay sa balikat ni Isabel. Isabel with J L and Elias. Mas nadagdagan pa nga ang mga haka-haka sa namumuong pag-iibigan nina John Lloyd at Isabel matapos ibahagi ni Isabel ang ilang mga larawan nakuha sa kanilang beach trip noong February twenty twenty-two kasama sina John Lloyd at ang anak nito sa dating kasintahan na si Ellen Adarna na si Elias Modesto. Ilang larawan mula sa nasabing biyahe ay naka-feature ng likod ng isang lalaki na nakasuot ng white shirt, green shorts at may nakasukbit na green tote bag sa balikat na hawig kay John Lloyd. At isa sa mga larawan ay nagpapakita ng isang batang lalaki na naka-ponytail ang mahabang buhok, suot ang purple shirt at blue printed short habang naglalaro sa tubig na tila hawig ni Elias. Instagram official. Noong April twenty twenty-two, sa wakas ay nagpost na si Isabel ng larawan ng rumored boyfriend na si John Lloyd na nakaharap sa kamera. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Isabel ng mga larawan ni John Lloyd na hawak ang isang aso. Simple ang itsura ng aktor sa suot na white shirt, pants, sneakers at cap. Sa kanyang post, nilagyan niya ng caption na B B one, B B two Na waring tinukoy ni Isabel na B B one at B B two ay sina John Lloyd at ang cute na alagang aso. Nilinaw naman ni Isabel na hindi kanya ang hawak na aso ni John Lloyd sa pamamagitan ng pag-reply niya sa komento ni Ria Atayde kung ito ba ang bago niyang puppy. Saad ni Isabel na hiniram lang daw nila ang aso. John Lloyd kissed Isabel. Sa kanilang unang pagkakataon, nasilayan ang isang napaka-sweet moment sa pagitan ni John Lloyd at Isabel. Sa thirty-ninth birthday ni John Lloyd noong June twenty-four, twenty twenty-two, ay saktong mayroon siyang taping ng pinagbidahan niyang sitcom na Happy Together at spotted si Isabel sa naturang taping. Sa Instagram post ni Jason Gainza na co-star ni John Lloyd, makikita ang ilang video at photos na kuha sa birthday celebration ng premyadong aktor. Makikita rin dito na may dala si Isabel na birthday cake habang ang buong cast at staff ng palabas ay kumakanta ng happy birthday. Sa ekspresyon sa mukha ni John Lloyd, malinaw na kita ang kasiyahan nang hipan niya ang birthday candle sabay binigyan ng halik sa pisngi ang rumored girlfriend na si Isabel. Tricycle date. Muli namang na-feature si John Lloyd sa isang Instagram post ni Isabel noong August twenty twenty-two. Nagbahagi si Isabel na nakakollage na larawan nila ni John Lloyd habang nakasakay sa isang pedicab na pinag-usapan nga ng mga netizens. Caption ni Isabel sa nasabing larawan, nag-tricycle lang, mag-collage na? Kapansin-pansin din kung gaano sila ka-sweet ni John Lloyd habang nasa loob ng nasabing sasakyan. Bagamat nilimitahan ni Isabel ang mga netizen na maaaring magkomento sa kanyang post, umani pa rin ito ng iba't ibang reaksyon online. Vacation in London. Sina John Lloyd at Isabel ay nagkaroon ng quality time na magkasama sa London habang nanonood sila ng International Tennis Tournament sa twenty twenty-two Laver Cup. Sa kanyang Instagram account, sunod-sunod ang pagbabahagi ni Isabel ng mga larawan at video ng kanilang pagdalo sa nasabing tournament. Makikita rin sa video si John Lloyd na naglalakad sa London. Sa sumunod na post ay ang larawan ni John Lloyd sa tila perspective ni Isabel habang sila nagsasalo sa isang baso ng beer. Cozy in Italy. Magkasama namang nagbakasyon noong October twenty twenty-two sa Italy sina John Lloyd at Isabel. Sa kanyang Instagram, sunod-sunod na nagbahagi si Isabel ng mga kuhang larawan sa mga lugar na pinupuntahan nila doon. Nagbahagi rin siya ng sweet photos nila ni John Lloyd. Sa huling bahagi ng carousel post ni Isabel, makikita ang sweet photo nila ni John Lloyd na magkadikit ang mga ulo habang nakangiting nakatingin sa camera. Sa pangalawang post ni Isabel, makikita na tila nagpapahinga sila ni John Lloyd sa isang coffee shop. Nakaakbay pa si Isabel kay John Lloyd at nakasuot pa sila ng matching black outfits. Sa pangatlong post ni Isabel, makikitang tila may kakaibang reaksyon si John Lloyd habang sila ay nasa isang yate o bangka. Mababasa sa caption na tila nakatuon ang buhay niya ngayon kay John Lloyd.
P D A in Australia. Magkasamang dumalo sina John Lloyd at Isabel sa fifteenth Asia Pacific Screen Awards na ginanap noong November eleven, twenty twenty-two sa Australia. Noong November seventeen, twenty twenty-two ay nagbahagi si Isabel ng tatlong larawan sa kanyang Instagram feed, kung saan makikita sa isa sa mga larawan na magka-holding hands silang dalawa ni John Lloyd. Face with hand over mouth emoji lamang ang caption niya rito. Sa pangalawang larawan, makikitang nakabarong Tagalog si John Lloyd at nakaitim na slacks. Si Isabel naman ay nakasuot ng pink dress na kung titingnan mula sa malayo ay parang gawa sa plastic dahil sa pagka-see-through nito. Sa huling larawan, makikita rin na magka-holding hands ang dalawa habang nasa loob ng isang sasakyan. Dog Shelter. Noong March nine, twenty twenty-three, magkasamang bumisita sina John Lloyd at Isabel sa isang dog shelter dahil plano umano ng dalawa na mag-adopt ng aso. Ang social media account ng Animal Rescue Service na Strays Worth Saving ay nag-post ng mga larawan nina John Lloyd at Isabel habang nakikisalamuha sa kanilang mga rescue animals. Umihi pa nga raw sa damit ni John Lloyd ang isang rescue dog na si Rain na hindi naman naging problema para kay John Lloyd. Friend's Wedding. Naging usap-usapan sa social media sina John Lloyd at Isabel matapos silang makitang magkasama sa isang kasal. Sinamahan si Isabel ni John Lloyd sa wedding ng kanyang kaibigan noong March twenty twenty-three. Sa comment section ng kanyang post ay nag-iwan ng mensahe ang kaibigan niya at sinabing, humanda ka sa wedding hashtag niyo, na sinagot niya ng pang-workshop na, haha, but I like yours. Bukod dito, dinagsa ng netizens ang sumunod na post ni Isabel na naglalaman ng mga cute na larawang kuha niya kasama si John Lloyd. May adorable two feet din sila na sweet na sweet sa isa't isa habang nakangiti sa camera. Isabel greeted John Lloyd on Father's Day. Nag-alay ng isang heartwarming Father's Day message si Isabel para kay John Lloyd. Sa kanyang Instagram post, nagbahagi siya ng mga larawan ni John Lloyd at Elias na tila nasa isang bakasyon sa ibang bansa. Kalakip ng mga larawan ay ang mensahe niya na, to the guy who deepened my understanding of a father's love, sacrifice, and effort, happy Father's Day to you. Isabel's thirty-third birthday. Sa isang intimate get-together para sa thirty-third birthday ni Isabel, kasama niya si John Lloyd at ang anak nitong si Elias. Makikita sa larawan na magkatabi sina Isabel at John Lloyd at Elias kasama ang pamilya ni Isabel. Ipinakita rin ni Isabel ang larawan ng bonding niya kasama sina John Lloyd at Elias sa isang bahay kung saan naroon din ang kanyang mga alagang aso. Simpleng caption niya sa post, My Christmas in June. Isabel's first photo on J L's Instagram. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpost sa Instagram si John Lloyd ng larawan nila ni Isabel kasama ang anak niyang si Elias. Sa fifth birthday ni Elias, binati niya ang anak, kalakip ang wacky shot nilang tatlo kung saan makikita na naka-super close-up ang mukha ni John Lloyd habang sina Isabel at Elias naman ay nasa likuran at magkayakap.
At Maja Salvador's wedding. Noong July twenty twenty-three ay pumunta sina John Lloyd at Isabel kasama si Elias sa Bali, Indonesia para umattend sa star-studded wedding nina Maja Salvador at Rambo Nunez. Nagbahagi pa nga si Isabel ng cute mirror shot nilang tatlo nina Elias kung saan makikitang suot nila ang kanilang outfits para sa wedding day. J L's Father Birthday Celebration. Salamat po sa pagmamahal at sa pandesal ko tuwing umaga. Ito ay bahagi ng sweet birthday message ni Isabel para sa ama ni John Lloyd na nagdiwang ng kaarawan noong August twenty-two, twenty twenty-three. Kalakip ang isang larawan mula sa intimate birthday celebration. Bukod sa pamilya ni John Lloyd, present din ang ina ni Isabel sa pagtitipon. Scotland. Tila mas naging malapit na nga si John Lloyd sa pamilya ni Isabel ngayon dahil magkasama silang lahat sa kanilang bakasyon sa Europe kamakailan lang. Sila John Lloyd, Isabel at ang mga magulang at kapatid nito ay bumisita sa Scottish Highlands na matatagpuan sa Scotland sa England, base sa Instagram post ni Isabel noong October seventeen, twenty twenty-three. Caption niya sa post, "The Highlands were something else." Bumisita rin sila sa Stonehenge Monument sa Wiltshire kung saan may group photo na in-upload ang kapatid ni Isabel.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!